Yo, what's up mga pare ko? Ang Atlanta Hawks hanggang ngayon ay hindi nila alam kung ano yung pinaka point of view nila sa conference na to. Kung magiging contender ba sila o mag-i-stay na lang sa mababang team ngayon. Maraming nakakita sa perspective nitong Atlanta mula nang i-trade nila itong si Dejounte Murray na nagpapakita ng sign na balak nga raw talaga ng mga to na mag-focus sa magiging future nila. Sa pagkuha nila sa 2025 to 2027 first round pick, kinuha rin nila dyan itong 21-year-old shooting guard na si Dyson Daniels na galing sa Pelicans. At mas naging komplikado pa nga raw ngayon yung lineup na to na binuo ng Hawks at napakahirap nga raw talagang basahin kung ano yung pinaka-target ng team na to, lalo na ngayon na nasa 7 seed sila ng Eastern at may 18-18 win-loss record. Hindi nga raw makukonsider na nasa top contender ngayon yung team na to, lalo't isa pa rin si Trae Young yung ginagamit nila pagdating sa opensa. Tapos itong si Acapella na nasa starting lineup pa rin at sila DeAndre Hunter at Bogdan Bogdanovic yung nasa bench ngayon nitong Hawks. Dahil nga lang raw sa talent ng mga player na nakapaloob sa roster ng mga to, kaya na may maintain ng mga to yung 7 seed sa Eastern. Pero hindi nga raw yan sapat para ituring sila ngayon na team contender. Lalo't nasa isang cycle lang naman nga raw talaga yung tinatakbo ng laro nitong Hawks o cycle pagdating sa mediocrity o yung nasa kalagitnaan lang sila lagi ng ranking pagdating sa Eastern Conference. Sa kabilang dulo mga pare ko, bigo itong GSW na makakuha ng co-star player ni Curry ngayon mula dito sa mga trade na niluto nila kila LBJ, Jimmy Butler, kasama pa sila Lauri Markkanen at Paul George. Kaya hanggang ngayon nga raw ay nasa punto pa rin sila sa paghahanap ng isang all-star player na maaari nga raw nilang i-combine dito sa superstar nila, dahil yan yung nakikita nilang paraan para bumalik sa kanila yung pagiging championship contender. Dahil itong si Curry, bumaba yung average niya ngayon mula sa edad nitong 36-year-old na kinakailangan na nga raw talaga nito ng katuwang dito sa Warriors, na isa rin sa dahilan kung bakit hindi mabitawan ng Warriors yung mga asset player nila tulad nila Kuminga at Wiggins na dapat mauugnay sa trade blocks na mangyayari. Isang araw sa paraan para makabalik sa kanila yung pagiging championship contender e gumawa ng malaking trade na mauugnay dito yung mga pangalan na mabibigat sa kanilang team. Unang ang naugnay dyan itong si Butler, pero ngayon malinaw na tinanggihan na nga ngayon nitong Warriors yung maaaring maging deal nila dito sa Miami Heat kaugnay itong star player na si Butler. At ayon rin mismo dito sa team governor nilang si Joe Lacob na nasa pinakamagandang posisyon na sila ngayon para makakuha ng isang star player na talagang kailangan nga raw nila ngayon dito sa kanilang team. And even na hindi nga raw nila nakuha yung unang main target nilang star player sa isang trade, eh hindi raw ibig sabihin na tapos na, dahil ibig sabihin lang ng mga to na hindi pa nila nakukuha yung pinaka-target nilang NBA star.
Itong LA Clippers ngayon nagsisisi sa ginawa nilang pagtapon kay Paul George dito sa Philadelphia kasi dapat mas magiging maganda yung trade na mangyayari sa pagitan nitong Clippers at nitong Warriors kundi nga raw tinuloy nitong Clippers yung trade dito kay P-George. Pero pinagdamot nga raw ng Clippers itong si P-George dito sa Warriors dahil una pa lang nagkaroon na ng sign and trade deal itong Clippers para dito sa Warriors at lamang pangaraw sana dito sa trade itong Clippers. Dahil sa mangyayaring trade na yan ay makukuha dapat ng LA Clippers itong sila Andrew Wiggins, Chris Paul at Moses Moody kasama yung first round pick ayon dito kay Sam Amick. At yung ilan nga dyan ngayon ay nagiging asset player na nitong Warriors at nawalan nga lang daw ng saysay yung pag-trade dito kay P-George sa Philadelphia dahil sa pagtanggi nga nila dito sa Warriors dahil ayaw nga mawala sa kamay ng Clippers yung second apron nila at yung kasamang restriction sa deal na yan. Even na magkakaroon naman talaga ng limitation yung mangyayaring restriction dyan. Pero dyan pangaraw sana magkakaroon ng malaking tsansa itong Clippers na maibalik sa kanila yung pagiging contender kung tinuloy nila yung trade na yan sa Warriors. Pero yan yung hindi nga raw nakita ng Clippers at ngayon nga pinagsisisihan na ngayon ng LA Clippers yung ginawa nilang pagtanggi sa trade na ginagawa nitong Warriors para dito kay P-George kaugnay sila Wiggins, Chris Paul at Moses Moody at yung first round pick nga sana ng GSW. At yan yung malaking pinagsisisihan ngayon nitong LA Clippers dahil sinira nga raw ng mga to yung tsansa nila na maging top contender dahil sa pinagdamot nilang trade dito sa Warriors.